Guys, meron tayong parcel ngayon. Ito yung charging port. Gagamitin ko sa DIY kong ilaw. Unbox natin. Ayun, ito. May kuha na siya, may LED light na siya. Kakabit natin ito sa kuwang ko, sa aking ilaw. Bakit ganun? Parang wala lang din siya. Hindi iba. Dito ko siya lagay sa kakabit. Nakagawa na ako ng tatlo. Pero ang kulang na lang ay ito mga switch, ang mga charging port. Ngayon makakabit ko na. Ayan. Ganyan lang. Tapos kukuha ko na lang mamaya. Kukunin ko sa loob. Ito pa oh. Tapos ididikit ko na rin sila. Naka-ready na talaga ito eh. Ayan. Ilaw na yan. Yun na lang charging ang kulang. Itong charging port na lang ang kulang. Ngayon na dumating yung kanya. Kaya pwede siya mag-charge. Ito pa yung isa. Tatlo yung in-order ko eh. Mali nga dapat nilagyan ko lang. Kaso tatlo lang muna guys. Pag nag-success to, saka tayo magdadagdag ng marami. Pag meron gustong umorder pasabay, gagawa natin. DIY na emergency light. Minamas matibay ko siya kaysa sa solar. Yan. Ito yung lubat na. Yan, malabo na. Ganito pagkapalubat na yung battery. Kaysa dito sa may karga. Okay, yun lang po. Salamat. Sariling gawa lang natin to. Nag-DIY lang din tayo.
Kung siya, 5 watts yung kuan, itong bombilya, warm, tapos 3.7 volts itong bombilya. Ganun din siyempre yung battery sa loob. May charging port na siya. Switch.